Ang tapang ng isang tao ay pwedeng maging isang malaking pakinabang at kung wala naman sa lugar ay pwedeng magdulot ng kapahamakan. Napakahiwaga ng tapang. Minsan lumalabas ito sa mga taong hindi mo inaakalang nagtataglay nito. At dahil sa kanilang tamang tapang ay nauuwi sa kabayanihan ng kanilang mga pagkilos. May mga nanay na malumanay at parang kalmado. Pero pag naglabas ng tapang, pati mga maton ay napapayuko at nag-iiwasan. Lalong totoo ito kapag kapakanan ng anak ang pinag-uusapan. May mga tao naman na tila naging way of life na ang pagiging matapang sa maling dahilan. Nauuna ang galit kaysa sa lamig ng ulo. Nang-aaway at napapaaway kahit walang kabagay-bagay. Minsan tuloy, ang maliit na problema ay nagiging malala at komplikado dahil sa tapang na wala sa lugar. Meron ding matapang sa mali pero takot namang manindigan sa tama. Yun bang kapag paninindigan na sa tama ang pag-uusapan ay hindi mo na maaasahan. Pero pagdating sa walang kabuluhan, doon naman nakikipaglaban. Sayang ang tapang ng ganitong klaseng tao. Hindi pwedeng daanin sa init ng ulo ang lahat ng bagay dahil madalas ay hindi naman ito nakakatulong at nakakasama pa nga. Ang mahalaga ay mailagay sa tamang lugar ang tapang upang ito ay tunay na mapakinabangan. Hinamon ng Diyos si Josue na magpakatapang at sa hamong ito ay marami tayong matututunan. Ang sabi ng Bible, magpakatatag ka at magpakatapang dahil ikaw ang mamumuno sa mga taong ito para angkinin ang lupaing pinangako ko sa mga ninuno nila. Dito ay makikita natin ang katangian ng tamang tapang. Una, kapag ito ay ayon sa utos ng Diyos, kailangan natin maging matapang sa ating pagsunod. Pangalawa, kung ito ay tungkol sa paninindigan sa tama at paghimok sa iba na tumalima dito. Pangatlo, kung ito ay maliwanag na magbibigay ng kapurihan sa ating Diyos. Tandaan mo na hindi lahat ng tapang ay tama, kung paanong hindi sa lahat ng pagkakataon ay tamang maging matapang. May lugar para dito at kapag meron kang tamang tapang, ang buhay ay tunay na magiging kalugod-lugod sa Diyos at kapaki-pakinabang sa karamihan. Asa ka pa?